Ganap ngayon sa Siargao ang kasal ni Angelica at Gregghoman matapos nga ang welcome dinner kahapon na di pinalampas at dinaluhan nga ng napakarami nilang kaibigan. Ito ang the big day para sa mag-asawa kasama ang kanilang anak na si Baby Amila Sabine Homan na handang-handa na rin sa kasalan. Sa pagmarcha ng groom at bride ay nakuha sa isang short video clip ang pagsalubong ni Baby Amila sa kanyang mga magulang na ikinatuwa ng kanilang mga kasama. "Finally, the woman is now a woman," ito rin ang ganap na nakasulat sa ilang bahagi ng kanilang okasyon at napakablumang naman talaga ni Angelica na napasayaw pasuot ang kanyang wedding gown. Narito at ating panoorin ang mga ibinahaging video sa kasal na kuha ng mga bisita ni Angelica at Gregghoman.
Make me feel this way, my girl. My girl. Hey, that's my girl. My girl. My girl.
Found you in my heart.